Sabay-sabay mo ang pag-inom ng tubig, you will have water intoxication.
Okay, biyahe na po tayo. Ngayon po ay January 2.
Alam niyo ba yun?
Medyo tinanghali tayong lumabas.
Yun ang sinasabi.
Mag-alas 8 na po.
Malulunod ka. No? So, ibig sabihin,
5 minutes bago mag alas 8. Tara, samahan niyo po ako sa aking biyahe.
no, kasi the water
Okay, mga ka-ketchup, nakadalawang booking na tayo. Yung isa, diretso ng Novaliches. Pagbaba doon, nakapick up ulit tayo ng isa pang pasahero, pabalik naman dito sa EDSA, MRT North. Kaya ngayon, naibaba na natin. Ano na po tayo? Tigil muna tayo rito pang sumangtagal para baka makakuha pa tayo ng pasahero. Sige po, balikan ko po kayo mga kaketchup. Ito ang problema mga kaketchup. Yung long ride from Novaliches, eh wala tayong makuhang pasahero pabalik sa South, no? Kaya tiis-tiis muna tayo, baka sakali may pumasok na booking. Hindi ko alam kung holiday pa rin ngayon, ano? January 2. January 2 po. Hindi po ako nagbiyahe kahapon kasi nga, mahirap din lumabas kasi daming, siyempre may mga hangover pa yung mga tao niyan. Baka mamaya may sakay tayong lasing. Bawal po kasi kay Move It na magsakay ka ng lasing o nakainom, no? Ngayong araw, biyahe tayo, January 2. Tingnan natin kung papalarin tayo. Ang problema, yung pabalik. Nandito na ako sa may EDSA eh. Nakaharap ko na yung Kamuning flyover. Sana makakuha tayo, may mag-book. Sige po, mga kaketchup. Okay, mga kaketchup, nandito ako sa ilalim ng Pasig, ha? MRT, no? Mandaluyong. Nasa Mandaluyong po ako. Napakatumal, mga kaketchup. Parang medyo naglaylo yung mga pasahero. Wala pa kasi yatang pasok, kaya ganon. Pero okay lang. Tatlong booking na po tayo ngayon, alas 10 na po. Ngayon po ay alas 10 na ng umaga, tatlong booking pa lang, kaya <coughs> tiyaga-tiyaga na lang. Yung mga kahilera ko dito sa likod ng mga moveitrider, eh, ayun, umano na, umalis na. <laughs> Yung iba may booking. Swerte nila. Ako, naghihintay pa lang. Tatlong booking pa lang tayo mga kaketchup.
Tiis-tiis lang, tiyaga-tiyaga lang, makakaraos din tayo. Sige po, balik po ako sa inyo mamaya. Pagdating ko dun sa Guadalupe, no, pag-ahon ko po dun, may nag-book po going naman dito sa may BGC. Bali 68 pesos ang fare. Yan. At naihatid ko na po, nakalakad na ron. Andito tayo ngayon sa BGC. Isipin ninyo, from Novaliches proper, andito ngayon tayo sa BGC. No? Gapang-gapang lang tayo. Kumita na rin naman dahil yung from Sucat to Novaliches proper, malaki po yung fare nun eh. May tip pa ako doon, kaya okay na po. Actually, ayoko na pong magbanggit ng mga kinikita ko kasi tama yung sabi ng anak ko eh. <coughs> Hindi ko daw hawak ang isip ng mga tao. Kaya lang naman ako nagpo-post ng mga kinikita ko. Kasi gusto ko lang makahikayat na mag-MC taxi din sila. Pero ganun ang takbo ng mga isip ng tao, hindi natin masisi. Kaya yun, ito na lang, inuunti-unti ko na lang yung ating biyahe. No, kumita na rin po tayo mga ka-ketchup. Sige po, balikan ko po kayo. At sana eh, merong pumasok na booking ngayong nandito na tayo sa BGC. Okay mga ka-ketchup, nakalimang booking na tayo. Doon pagdating ko sa may Bayani Road, may nag-book ulit sa atin. Kaya bumalik tayo dito sa BGC, binaba ko doon sa JP Morgan. Ngayon, gapang ulit tayo, pabalik ulit doon sa Bayani Road. Nag-iisip ako kung uuwi na. <laughs> Kasi bayaran na rin ngayon ang monthly neto ni Samurai eh. Kaya need na natin mag-isip-isip kung uuwi o ano, napakatumal ngayon mga ka-ketchup. Oh, cancel, ano cancel. Sige pa mga ka-ketchup at balikan ko kayo mamaya. Okay, may pumasok na booking kanina. Problema, kinancel, ewan ko. Ano tayo ngayon eh. Kinancel. Kaya okay lang naman, wala problema sa akin yung ko kinancel. Hindi naman ako gumastos ng gas doon. Baka nagbago isip niya, ganun talaga.
Sige po, at uwi na ba? <laughs> Kain muna tayo, hanap tayo ng malilim na lugar. Meron akong baon dito, Skyflakes. Kain muna tayo ng malilim na, sa madilim na lugar, yung may puno-puno, para kasi alas 11:21 na mga kaketchup. Nag-iisip na rin akong umuwi. Tiyaga-tiyaga lang, sana may pumasok na booking, yung maganda-ganda, malapit lang dun sa aking lugar sa Parañaque. Tara, tara po, hanap tayo ng malilim na lugar at makakain muna tayo ng ating baon. Skyflakes ang ating baon. Rebisco Skyflakes ba yun? Meron ba no? Rebisco Skyflakes. Sige po. Salamat sa Diyos mga kaketchup at kahit pa paano naman kumita tayo. Buti na lang yung ating first booking eh, malaki-laki yung binayad sa atin, no? From Sucat to Novaliches proper. Tiningnan ko yung ano, binaba ko siya eh. Eh, tawag pala doon, Novaliches proper. Binabaybay natin ulit itong Bayani Road. <laughs> Gahanap tayo ng lugar para makakain tayo, mga kaketchup. Malilim-lilim na lugar. Gutom na rin ako. Dami nga rito ah. Joyride, oh, nakatambay. Ay, nako. Hop. C5 Bonifacio 1. Okay, mga kaketchup. Dito tayo sa may likod ng SM Aura. Kain muna tayo na itong biskwit. Kanina kasi, akala ko, pauwi na ako talaga. Eh, pagdaan ko doon sa may Bayani Road, doon sa may underpass ng C5, may pumasok na booking. Diyan ko hinatid sa ano, Global One, dito rin sa loob ng BGC. Eh, hinatid ko na muna. Tal, dito din lang na, malapit lang. Ayan, kaya nung binaba ko na siya, andito ako sa likod ng SM Aura Premier.